Alright mga kapispis, welcome back to my YouTube channel, Pispis. Uh, update muna tayo sa inakay ng aking alagang Java Sparrow. Alright. So ito na sila ngayon mga kapispis, nasa four days old na sila ngayong May nine. Uh, tuloy-tuloy yung kanilang paglaki at malulusog naman sila mga kapispis. At ito na sila mga kapispis, nasa six days old na ngayong May eleven. So yung isa ay medyo maliit. Kung naalala nyo dati, yan yung nasa gitna, yan yung tinulungan ko na makalabas sa kanyang shell, sa itlog. So ayan sila mga kapispis, uh, malaki ang chance na mabubuhay sila. So tuwang-tuwa naman tayo mga kapispis kasi magkakaroon na tayo ng success sa pagbe-breed ng ating Java Sparrow. So ayun yung kanilang magulang mga kapispis. Kitang kita dyan sa butas ng kanilang nest box. Uh, ayan sila mga kapispis. Uh, nasa mabuting kondisyon naman sila. Uh, successful tayo sa pagbe-breed nito. Uh, malamang hindi sila mamamatay kahit mainit kasi yung ginagawa ko mga kapispis ay nilalagyan ko sa itaas ng basang-basahan para hindi sila gaanong mainitan sa loob ng nest box. So effective naman yan mga kapispis, nababawasan yung init sa loob ng kanilang nest box. Kasi makikita naman natin na hindi sila hinihingal. Ayan mga kapispis, uh, malulusog sila. So tuwang-tuwa ako kasi malaki ang chance na mabubuhay sila. So sundan nyo lang mga kapispis ang video na to. So ito na rin sila ulit mga kapispis, uh, sa seven days old na. At kung nakikita nyo yung sa pinakaharap, eh, unti-unti nang lumalabas o tumutubo yung kanilang balahibo. So ayan, patuloy pa rin yung pag-observe uh, ko sa kanila. Halos araw-araw ko silang tinitingnan sa kanilang pugad para makita natin kung okay lang ba sila sa loob ng nest box. Ayan mga kapispis, so silipin natin ulit kinabukasan.
So ito na ulit sila mga kapispis, nasa nine days old na sila ngayong May fourteen. Ayan, busog na busog sila mga kapispis. Uh, nakikita nyo nangingitim na yung kanilang pakpak at tumutubo na ng kaunti yung kanilang balahibo. So medyo hinihingal sila dito mga kapispis, gawa ng sobrang init ng panahon ngayon. So yun pa rin yung ginagawa ko mga kapispis. Uh, binabasa ko yung basahan na nakapatong sa nest box, sa itaas ng nest box. Ayan sila mga kapispis. Uh, yan, sobrang busog nila. At heto na naman ulit sila mga kapispis ngayong May fifteen, nasa ten days old na sila. Ayan. So medyo mahaba-haba na ng konti yung umuusling balahibo sa kanilang pakpak. So ayan mga kapispis. Itong nasa gilid sa harap, ito yung pinakabata sa kanila. Ayan. Nakanganga siya mga kapispis, pero parang hindi naman siya hinihingal. Uh, busog na busog sila mga kapispis kasi tatlo lang sila at parati silang pinapakain ng kanilang mga magulang. Yan sila mga kapispis, yung kanilang magulang na merong dalawang chestnut munya sa loob. Uh, yung update pala sa chestnut munya ko mga kapispis sa next video na lang. So yan yung dalawang magulang ng ating inakay na Java Sparrow. So mabuti at nagkaroon sila ng inakay kahit tatlong piraso lang at nakapag-breed tayo kahit medyo delayed na. So ayan mga kapispis. Ito pala yung sinasabi ko na basahan mga kapispis. Ayan, basa. Ilalagyan ko ng tubig uh, kapag mainit yung panahon para sipsipin niya yung init sa loob ng nest box. Ayan mga kapispis, nasa eleven days old na sila ngayon. So ayan, uh, okay lang sila sa loob ng nest box kasi halos araw-araw ko naman silang sinisilip. Ayan. So malapit na tayong maglalagay sa kanila ng leg band o marking sa kanilang paa, singsing. Meron tayong dalawang klase. Merong alloy o aluminum at saka plastic na clip. So hintayin na lang natin mga kapispis na mag fourteen days sila bago natin lagyan ng uh, foot ring o singsing sa kanilang paa para kasyang kasya. So ito mga kapispis, uh, papakita natin sa inyo yung isang inakay. Ayan.
So yan mga kapispis, uh, sobrang malusog sila mga kapispis. Uh, wala namang problema sa kanilang pangangatawan. Palagi naman silang busog. Uh, tama naman na mataba-taba sila ng konti mga kapispis. Uh, so ayan, malapit nang umusli yung pinakabalahibo nila mga kapispis. So konting panahon na lang at uh, hahaba na yung kanilang balahibo. So ito na ulit mga kapispis. Uh, ito pa yung isa, yung tinulungan ko dati na makalabas sa kanyang shell. Ito na siya ngayon. At buti nabuhay siya mga kapispis. So ayan, malusog siya mga kapispis. Ito yung nahuling napisa sa kanila. Uh, kung naalala nyo dati yung, yung sinundan nito na namatay sa itlog na hinulog ng kanilang magulang. So buti nakasurvive siya mga kapispis, pero yung isang nahulog ay namatay talaga. So, kaya tatlong piraso lang yung naging inakay ng ating Java Sparrow. Ayan sa mga kapispis, uh, sobrang malulusog sila at walang indikasyon na hindi tayo magiging successful. So sa itong achievement sa atin sa pag-aalaga ng mga Java Sparrow. Kasi first time kong makapagpa-breed ng Java Sparrow na hindi namamatay. Kasi nung nakaraan namatay talaga yung naging inakay nila. So konting panahon na lang mga kapispis, at sana tuloy-tuloy yung kanilang paglaki at makapag uh, parami pa yung ating mga alagang Java Sparrow. So ito na sila mga kapispis. Uh, ayan, uh, okay na okay sila sa loob ng kanilang nest box mga kapispis. So heto na ulit sila mga kapispis ngayong May seventeen. Nasa twelve days old na sila. So ayan sila mga kapispis. Uh, okay naman sila mga kapispis, uh, normal lang at wala tayong problema o wala namang pagbabago sa kanilang kondisyon. So tuloy-tuloy lang ang kanilang paglaki mga kapispis. So sana uh, hindi sila mamat- mamamatay mga kapispis kasi yan, malapit na rin silang maging kompleto yung balahibo kasi mahaba-haba na yung kanilang balahibo mga kapispis. Siguro konting panahon na lang mga kapispis at makakalabas na sila ng pugad kapag matuto na silang lumipad mga kapispis. So ito na ulit tayo mga kapispis, May eighteen. Ayan, thirteen days na sila mga kapispis. So ayan sila. At saktong-sakto na to para lagyan ng leg band. Pero titingnan natin mga kapispis kung kakasya ba yung ilalagay natin na leg band.
So yan mga kapispis, uh, susubukan nating kunin para lagyan sila ng leg band. So ito yung leg band mga kapispis. Uh, ayan, kulay purple. Yan yung ilalagay ko mga kapispis uh, sa kanang paa. Tsaka yung tatlong leg band na plastic, yung kulay orange, yellow at white, eh, sa kaliwang paa naman yan. Para ma-identify natin mga kapispis base sa kulay ng kanilang leg band sa kaliwang paa. Pero ito naman mga kapispis, yung kulay purple ay para naman ma-identify natin na magkakapatid sila. Uh, so yan. Yung next update ko sa paglagay ng leg band mga kapispis ay sa next video na lang. So sample lang to mga kapispis. So hanggang dito na lang ang aking video mga kapispis. Uh, salamat sa panonood. Sana patuloy niyong suportahan yung aking munting YouTube channel. Maraming salamat sa pagsuporta mga kapispis. So next video na lang ulit mga kapispis sa susunod na update. Maraming salamat!